Kay sa panig naman ni Maharlika, may pananagutan ba si Maharlika dahil sa pagsisiwalat nito mga classified documents, ito mga dokumento?
Wala. Dapat nga sabitan siya ng ano eh, ng uh, medalya. Kung siya ay tunay na journalist lang, no? Kasi alam mo naman ng mga journalist, mga elite yan, no? Ayaw nilang uh, tawagin ng mga vloggers as journalist. Dapat mabigyan niya ng Pulitzer Award.
Mm-hmm. And attorney, uh, kung pagbabasehan yung mga ihinihain na reklamo laban doon kay Morales, di ba may mga na-dismiss din doon? May mga pending pa, pero walang conviction. So bakit mo sisiraan agad dahil ba merong kaso? So kung ganyan na lang ang magiging patakaran, kung sasampahan pala ng isang kaso ang isang individual, guilty na agad yung ituturing.
Well, pero alam mo, dapat busisiin ang sinabi ni Morales. Trumped up charges. Ano nangyari? Na-dismiss. So tama yung sinasabi ni Morales sa trumped up charges. Meron pa raw ibang mga pending charges, na-convict na pa. Wala. Ibig sabihin, yung probisyon ng saligang batas na merong presumption of innocence prevails. Inosente po siya. So, pero ang mabigat dyan, yung sinabi niya na kinasuhan siya ng mga trumped up charges, mga gawa-gawa, na mukhang napatunayan niya dahil na-dismiss naman ng hukuman. Diba? So, lalo pang tumindi ang kredibilidad ni Morales.
Oo. Pero, mm, uh, ito na lang, attorney, kay sa panig naman ni Maharlika, may pananagutan ba si Maharlika dahil sa pagsisiwalat nito mga classified documents, ito mga dokumento?
Wala. Dapat nga sabitan siya ng ano eh, ng uh, medalya. Kung siya ay tunay na journalist lang, no? Kasi alam mo naman ng mga journalist, mga elite yan, no? Ayaw nilang uh, tawagin ng mga vloggers as journalist. Dapat mabigyan niya ng Pulitzer Award. Mantakin mo na pruwebahan niya na may ebidensya laban sa isang nakaupong presidente na minsan ay gumamit ng shabu. Kung talagang sa Amerika naging issue to, may Pulitzer Award na yang si uh, Maharlika. Sana naman mabigyan pa siya, no? Kesa naman dun sa isa na binigyan pa ng Nobel Prize Award, no? Ako, Pulitzer for Maharlika dapat. Mm.
Bago, ba, bakit, paano nila masabi agad na nagsisinungaling si Morales? Merely sinabi lang ng isang uh, ahensya na, oy, nagsisinungaling uh, ito, pero hindi binusisi. Lalo na, nandun pa yung ano eh, yung susi doon sa mga nababanggit, di ba? Yung pinatawag, yung common na nag-usap doon, yung Francia, tsaka itong si Jonathan Morales, yung informant, yung mismong uh, sinasabing witness na nagsumbong uh, dito sa P D E A agent para magawa itong ano, uh, mga paunang uh, dokumento para gawin itong uh, investigasyon. So kumbaga hindi pa uh, nabibigyan ng linaw ang lahat, pero agad sasabihin na nagsisinungaling porket sinabi ng isang ahensya na ito ang katotohanan.
Alam niyo po, kung nasa korte tayo, kahit anong objection nila, napatutunayan na yung dokumento na yan. Kumbaga, kung ito'y nasa harap ng hukuman, evidence admitted.
Now, nasa West na yon kung bibigyan niya ng malaking halaga or weight yung ebidensya na yan. Pero dahil siya ay written document, wala namang dahilan para hindi bigyan niya ng halaga ng West. Kaya sinisira nila ang pagkatao ni Morales. E paano nila sisirain? Wala namang conviction for any crime involving moral turpitude. Kasi kapag merong moral turpitude dyan, hindi siya dapat paniwalaan. Eh wala namang ganun. At saka isipin natin ha, grabe ngayon ang pressure kay Morales para tumindig siya sa isang nakaupong presidente na meron pang dugong diktador. Abay, talagang mitya sa buhay niya yan. So iisipin ng West yan at iniisip ngayon ng taong bayan, bakit naman para magsinungaling ang isang tao na isusugol niya ang buhay niya? Anak ata ng martial law dictator yan at nakinabang sa diktadorya ng panahon ng martial law at napakadaming napatay ng martial law. Eh di syempre, isa lang yang si uh, Morales na po pwedeng magurgor. O, yun pang isa na nagsasalba sa kredibilidad ni Morales. Bakit mo isusugal ang buhay mo para sa isang kasinungalingan sa panahon na tayo po muli ay nasa ilalim na naman ng diktadorya ng Marcos Junior?